Handa namin ay rabbit chon. Nagpalitsyon si Jomar Rabbit. Masarap talaga ito. Ayan, oh.
Yeah! <laughs> Nalo pala eh.
Uy, yan mga Kafarmer, magandang buhay. It's Saturday, no work. Ayan, linubos-lubos na po yung bakasyon. At ayan, may nagbigay ng pa-birthday kay ano, panghanda daw ni Jomar. Ayan, pang happy-happy nila. <laughs> Ayaw nang magpabanggit kung sino siya. Ayan. Pero ayan, thank you, thank you po. At si Nikki wala, si Kongkong na makyaw daw. Tapos si Junjun, ayan, nakakakuha ng ano, mga ka-farmer. Nakakakuha ng, ang handa namin ay rabbit chon. Nagpalitsyon si Jomar Rabbit. Masarap talaga ito. Ayan, oh. Rabbit chon, mga ka-farmer. Tapos ayan, nagkainan din po sa kubo. Ayan, ihaw-ihaw. Ayan, sa ano na po ni Bebe. Sa vlog niya, Boodle Fight. Busy-busy si Dexter. Tapos, paano yung ano niya? Nasaan ang TV niyan? Na, video okay, walang TV.
Ano ko? Cellphone mo na. Di Bluetooth.
<laughs> Hinahanap ko yung TV, nasa cellphone daw. Na, gano'n na bang bago ngayon? Hanap ko yung TV. Nasaan yung TV?
Cellphone kuya.
Sa cellphone na. Doon mo na babasahin.
Bluetooth.
Ah, galing ah. O, ito daw ang ginawa ni Rizal na... Yung sa'yo, John, yung ginawa mo. Gagawa din daw ng video okay si Junjun. Paano yung program nun? Bibilhin mo rin, ano? Hindi, yung mga kanta. Di ba may pinipindot?
Songbook kuya.
Ah, parang memory card na, ganon.
Di po kuya, yung CD, yung
Ah, CD pa? Hindi ba dapat ano, may mga high-tech ngayon, yung ano na lang, yung parang SD card, ano? Ayun pala. Sabi ko agahan na para hindi na mapuyat.
Oh, ano yun?
Parang maganda itong hangout na ito dito. Kaya lang may mga sangang magbabagsakan, no?
Dito, parang nadadaan dito.
Oo, ito. Sabi ko, eh, ang problema, kung puputulin mo, may lilim pa rin ba?
Nakailan na yan eh.
Bagay, kaunti lang pala, no?
Konti lang yan.
Oo, pwede pala. Dito, oh. Kung puputulin.
Nakailan na? Nakapito na yata sa
Tsaka ang daming ano dyan, oh. Ang sangang patay.
Nakapito na yata sa akin to.
Ito. Tsaka maraming sangang patay.
Yung una matindi.
Bagay dito yung ano eh. Ang kailangan natin, umusbong itong dito. Para may lilim pa dito. Pero okay pa rin. Pwede nga. Masyado namang mababa. Baka madry naman. Kawawang rabbit. Di ko na nga tiningnan eh. <laughs> Pero sa barko madalas kami kumain yan. Sa Europe kasi, ang rabbit, parang ano na lang, yung kasama sa ano talaga.
Ginagawa manok no kaya.
Oo, parang <clears throat> minsan nga kain kami ng kain. Ayan, oh. Kita mo yan? Akala mo manok lang eh. Di ba? Kami kain ng kain, yung pala rabbit na yung kinakain namin. Pero parang kung anuhin mo nga naman, maputi siya na ano, mas maputi. Rabbit.
Lambo na kaya ini.
Walang rabbit yun.
Lambo na.
Si Nikki, hindi nyo nakita? Hindi papalagpasin ni Nikki yan. Hahabol sigurado yun. Na? Ano, malambot na? Pwede na eh. Oh. Nung pandemic, ang dami nag-alaga nito. Tapos, hindi din nag-click sa napagkain. Wala din. Si Kafarmer Anthony, gusto nang bitawan yung marami siyang ganyan. Rabbit.
Nakalamin yun, pwede na.
Kain na, kain na.
Wala rin, nanandayan yun.
Pinapatuyo mo ata na ito nila. Hindi pa ba luto ito? Oh. Ayan oh. Tapos mga ka-farmer, ayan pala kahapon, baka hindi niyo pa napanood yung video. Itong aming talisay ay napalitan na. Pinalitan namin. Yun nga, 1,000 lang ang bili namin ito. Oh. Napakamura. Doon po sa Guagua, sa highway, katabi ng RB Ramos Electrical and Lightings. <laughs> Ayun. Basta yun doon sa highway. Kung papunta ka ng Olongapo, paglagpas ng RB Ramos sa kanan, yun na po yung tindahan. So ayan, 1,000. Ang dami pong ganyan kalalaki. 1,000 lang ang benta nila. Ang ano, 'di ba ang sabi ko, sigurado ako may langgam dahil nung nakaraan naming hinukay yan at nagtanim kami, inano naman, inisprayhan naman ng Magnum, pero hindi namin talaga kinalkal. Ngayon, may nag-comment na ka-farmer may colony ng langgam. Sabi ko, oo nga kasi may nakita ako. Pero ngayon po, nung pinalitan niya, hindi ko lang na-video kasi wala ako, nasa taas ako, busy tayo sa lechonan. Wala naman daw langgam. Yung pala, naka-double bag. <laughs> Naka-double bag daw yung talisay. So, ayun, hindi, kumbaga parang naka-plastic siya. Kaya siguro namatay din. Pero ayun, okay na din. At least ito, hopefully ay magtuloy-tuloy na. Ayan, hindi naman po nanamlay. Kasi nga, ang kinaganda nito, nakabag siya. Ng ano, hindi nagulo yung lupa, no? So, tinabunan na lang. Ayun, alaga sa dilig. Okay, sana magtuloy-tuloy na yan. Pag talagang nagano pa yan, naku po, napakamalas naman na. Tapos dito, yung grass, ayan mga ka-farmer. May lechon palang i-deliver, ayan, bali aslagan yan. <clears throat> Ang ano namin, palagay ko, init na din po, ano. Talagang sobrang init. Oh, ayan, nagdilig na naman nga ako kanina. Pero ayun, medyo nag-green na uli yung dito, banda. Nag-green-green na yan. Oh, ito, maraming damo. <laughs> Ang hirap pala i-maintain. Nagpa-spray ako, baka isa din yun. Pwede din pong yun ang naging salarin, ano. Nagpa-spray kami. Pero yung dito, yung laging basa, yung doon, no, sa may hugasan, green na green ang lalaki ng dahon. Yun yung ano namin. Yun yung sa tingin ko ay hindi niya rin kaya talaga yung init ng yung full sun na talagang tigang na tigang, ano. Ayan po ang ano natin. Tapos ano na ba, mga boys? Napuyat ako kagabi. Pati si Papa yan, nagluto pa pala ng kilawin. 2:00 na daw na anong 2:00 siya gumising o 2:00 na tapos, bebe?
Yung
Si Papa Yam.
2:00, maaga kami ni Niyong bumaba. Tulog pa siya.
At 2:00 na tapos, nagluto pa ng kilawin.
2:00 na tapos nagluto.
Oo.
Tanong mo kay Ay. Oh? 2:00 ano mayari naglutong kilawin, tata?
Oh, hindi daw.
<laughs>
Mami, di ba mami yung bawang sibuyas? Oh, hindi naman.
Eh? Ba't lagi mong dala-dala yung bike mo na yun? Dito ka mausok. Oh.
Pas.
Wala pa daw. Wala pa sa kasi doon sa Bali Aslagan. Hintay natin kung pagdating daw doon saka ng ano. Nasa ano pa daw? Cavite.
Yung kasing gayat.
Kalaw na pa.
Tama na, makalimang bote ka na, saka ka maghatid. <laughs>
Yan kinitabya niyan, tol.
Ano nilagay mo?
Mantika kuya, tsaka
Al, talagang lalasunin kayo nito. Juicy ne. Oy, Ponpon, gusto mo ng rabbit? Napon. Swerte ng asong ito.
dito na ano,
Ah.
Oo.
bumanday ka to.
Sarap yakapin yan. Niyayakap-yakap ko yan eh.
Awa? Pinulod ko ka na.
<laughs>
Phone.
Ay, kinakausap niya rin si Ponpon. Ito ngayon ang kinababaliwan niya yung bike na ito ngayon ah.
Laparisan eh.
Ayaw niya bita.
Oh, yung bitawan.
Oo.
Oh.
Nila pare si Pompon.
Oh.
Ay!
Tabo na ni eh.
Oh, dati hindi niya abot. Oh, mga ilang ano pa niyan.
Yan na.
Mahulog ka dyan.
Oh, oh.
Baba ka muna sa bike mo.
Hindi.
Yan.
Yan kahit tulak-tulak na yun mo yun eh.
Oh. Sige, sakay ka na. Oh, sakay na, dali. Yan. Oh, tulak.
Oy!
Ay, dikil.
Na.
Ah, kuya.
Yung ano pala, yung ilaw dito hindi gumagana. Binahay ng langgam.
Oo nga po. Palitan na yung switch, kuya.
Ay.
Nag-short na yung switch.
Yuri ko.
Taba yan.
Ah. Nilala na namin bagsak.
Taba yan.
Oh.
In.
Yan! <laughs> Nano pala yun.
Magaling si Tatay Rumi ah.
Ikaw dyan pala yung matindi. Mas matindi.
Matindi pa yung ron.
Ano, every mo yun, ha?
Tinira na yung side.
Galing pala mag-pull si Tatay Roming ah.
Opo,
Tinira na yung side
Ha?
marunong po siya, opo.
ng sinislo.
Ay, dali.
Batang pool pala ito ah.
<laughs> Apo.
Efren bata na eh.
Yari.
Oh.
Aba, ay, minuno ka.
Ito. Maluto langan.
Maluto lang.
Oo no, ito yan eh.
Ay, masabot yun.
Ay, ni oy ni nga te rabbit di man te han.
Wala nang borax eh. Alam ko meron dyan ah.
Nakakuha lang ako kapong ko eh. Nakailolo yan.
Uwa.
Maganda kasi yung medyo malikot eh.
Ay, bukar tamo timbara.
No?
Okay.
Okay.
May sampu yan tumagi.
Hmm? Good.
Oh. Walang ano eh, walang...
Ni. Papa Ranger siya.
Ba't ganon? Di ko alam ang rules na yan ah. Ginagalaw.
Budget dikit kuya.
Ha?
Pag di matamaan sa'yo kuya.
Bad shot.
Apo, didikit niya sa'yo.
Bad shot dikit kuya, magdidikit ka ng isa sa ano niya. Mga tinitira niya.
Nakapasok ka naman sa kanya. Maglalabas ka ng isa.
Multa.
Thank you.
Kaya yun.
Yari niya po naman.
Ah, magmumulta.
Galing mo ba? Oo.
Ends me ba?
Makainis na yun ah.
<laughs>
Oh?
Ay.
Yari.
Galing ah.
Yapa. Huli just good.
Ay. <laughs>
Ay, kumaja boras ng lolo yan.
Ang galing pala si tatay namin magpool ah.
Ah.
Gusto niya yun, oh.
Wala, tulog nga eh.
Sino ka po? Dito pa ako.
Saan ba tinago?
Nandiyan kuya dito sa kay lolo.
Ah, di kuhain mo doon.
Blue red. Ano pa?
Lagyan mo ng marami para si Romy ginagano, no?
Wala pa po ito.
Tunay bang borax yan, o?
Apo kuya, ito magic borax eh.
Wa? Ay, wa? <laughs> Wa? <laughs>
Ah, pwede na yan.
Oh?
Parulat niya.
<laughs> Oh?
Game.
<laughs>
Pumasok na to kuya. Linog na yun eh.
Hindi pa yata.
Hindi, hindi. Wala naman pumasok dyan.
Nakarang din. Yan, lagyan mo na rin.
Sabi mo na ganyan.
Yan, yan, yan.
Balik mo na yan eh, pwede na yan. Sobra na yan. Ito, oh.
Ganun pala yun.
Ay, di aring ganyan-ganyan. Kaya na yung kaya.
Hindi, oo. Makalimutan niya, oh.
Ay,
Ayun.
yari na.
Malikot na.
Ay, ito!
Slam dunk yan. Parulas na yan.
Teka, load.
Oh.
Parang.
Parang tigas na.
Yes.
Yung araw na yun.
Ano
Oh.
Kalusod mo yun.
Oo.
Hindi mo pa, par.
Parang nagkakaroon, ano, parang may bearing, ano? Yan na, yan na, yan na. Dapat dinig hanggang Gatchawin, ha?
Yan, okay na.
Ayun, pwede na.
Ay, ari.
Yung sa Facebook bang nakikita ko, malakas din yung ano niya, yung
Bababay ko yun.
Banda.
banda.
Okay, mas malakas yung... Tsaka ano yun, kuya?
Totoo kaya yun? Ang lalaki ng pustahan, ano?
Long shot yung kuya eh.
Long shot yung kuya.
Hindi maliit.
Isang plywood yun. Kaya magandang gamitin sa ano kuya, yung magic borax sa long table.
Malaki na.
Okay. Yung pang long shot.
Mga nangyari ning kaya na eh.
Oh.
Mantin. Di ang aliwa, babataan dala mo kaya pa kasi.
Sura la rito pagka kalambatan.
Si Papayam, anong linagay dyan?
Tuklap larin eh.
Yung ano ba kasi tawag dyan? Ano kasi tawag dito, John? Yung itong anong yan? Nakatupi lang yan eh. Ay, nakabrolyo.
Yung formica yan?
Oh, formica.
Oh, break matinig. Try yari.
Kina
Ayan, break.
yung gray ang
Mamagasa mo ay magaling doon na.
Wala nang tipo rin.
Ara, ala.
wala, di naman nagano yan. Yun oh.
We mix to express,
DJ.
not to impress, not to impress. This is Igtumorong Little House.